Puro makakapal na lahat ito. Ngayon, naka-gloves na ako. Meron din siyang one K V A na alternating current. Pakainit pala nitong rod na to. Ito mga ka-Best Buys, oh. Silipin nyo, seventy eighteen. seventy eighteen. Kita nyo na? So mga ka-Best Buys, dahil may nagre-request na ubusin daw natin itong isang full rod ng seventy eighteen. Ngayon, uubusin natin ito mga ka-Best Buys para lang mapatunayan natin na kaya talaga ng one hundred sixty amp ubusin itong ating seventy eighteen na rod. So, test na natin.
Be reminded to always double-check the terminals. Secure a good contact to avoid heating up of the terminals.
So yan yung mga ka-Best Buys at mag-start na tayo. So pagpasensyahan nyo muna mga ka-Best Buys kung medyo napuputol ko yung pag-weld natin dahil hindi kasi ako ganun kagaling mag-weld. So tinatrial ko lang ito para makita nyo na kayang-kaya niya talaga yung seventy eighteen na welding rod. Accidentally kasi na tataas ko yung rod kaya napuputol. Pero sa mga susunod natin na video, sa later part ng video na to, medyo maayos naman na medyo stable na yung kamay ko. So pasensya muna mga ka-Best Buys, ano? Pero silipin natin yung kabuuan ng video. So dito po sa part na ito, iaangat ko yung welding rod kasi medyo malapit na po siya sa sapatos ko. Nararamdaman ko na po yung init sa loob ng paa ko, kaya ililipat ko siya sa medyo malayo-layo sa akin.
Ayan mga kaka-Best Buys. So napakainit pala nitong rod na to. Patayin muna natin yung generator. So ayan o. Medyo mainit pala tong rod na to. So hindi ko akalain na ganun pala ka-heavy duty itong seventy eighty na to kapag dire-diretso. Kung mapapansin nyo kanina, nung nandito na ako sa dulo, umatras na ako kasi mainit na dito sa paa ko kahit nakasapatos pa ako. Kaya inatras ko sa harap. Ngayon, ang naging problema ko naman, nung maliit na yung rod, mainit naman sa kamay. Kaya naiinitan ako, hindi ako naka-gloves. So hindi ko anticipated na medyo malakas talaga pala kumain ni power itong ating seventy eighteen and napakainit. Kasi yung mga maliliit kasi na rod, so napakadali lang itunawin nun and at the same time, hindi siya ganun kainit.
Try natin gumamit ng gloves.
So ito na nga mga ka-Best Buys, ano? Ulitin natin siya. So pakita natin seventy eighteen. Ayan. seventy eighteen. Ngayon, naka-gloves na ako. Hindi na ako ngayon mababother kung malapit na siya maubos o kaya sobrang init na, ano. Test natin ngayon to. Subukan uli natin ng mahaba, okay? Kaya seventy eighteen, baliktad.
Ayan mga ka-Best Buys, ano? Mula, simula hanggang dulo, kayang-kaya mga ka-Best Buys. Kaya kahit maghapon siguro, lalaban tong ating generator, yung welding machine natin, ano? Napakalakas mga ka-Best Buys. Napatunayan natin ngayon na kayang-kaya pala talaga ng P K one sixty A tumunaw ng dire-diretso ng ating welding rod na seventy eighteen. Puro makakapal na lahat ito. Subukan uli natin yung sixty thirteen. sixty thirteen. Wala na mga ka-Best Buys. Ubos na. So wala, maning-mani ito. Ang gusto nito yung mga heavy duty works mga ka-Best Buys. Ayan. So napakaganda ng ating Philking one sixty A. Ang kagandahan pa nito mga ka-Best Buys, bukod sa welding capability, meron din siyang one K V A na alternating current. So ibig sabihin, pwede pa tayong gumamit ng mga power tools habang nag-welding tayo mga ka-Best Buys gamit yung ating Philking one sixty A. So ganun siya kalupit mga ka-Best Buys. Patayin muna natin. Ayan. So napakahusay talaga ng ating Philking one sixty A mga ka-Best Buys, ano? Para sa inyo mga orders mga ka-Best Buys, maaari kayong mag-text o tumawag sa aming cellphone number na magpa-flash dyan sa inyong screen. Maaari po kayong bumisita sa aming mga social media accounts, sa aming Facebook, YouTube, and TikTok. And maraming salamat po sa pagtangkilik at panonood mga ka-Best Buys. Mag-ingat po tayo palagi. God bless po.